Alam niyo mga kapatid, uh, Vico Sotto, ulitin ko, humahanga ako sa kanya ng labis up to the extent ng pagiging mayor niya ng Pasig. Pero alam ko kasi kakasangkapanin na yan sa mas mataas na pwesto eh. Ngayon, parang medyo nasira siya dahil dinidiscredit niya yung mga testimonya ng Discaya na nagdadawit sa mas malalaking tao na malapit yung tiyuhin niya. Alam niyo kasi, napaka kawawa din si Vico kung talagang malinis siya, no? Kunwari, kunwari totoo sa puso niya ay maglingkod sa bayan na sa Diyos. Kawawa rin yung bata, sa totoo lang. Kasi, ito just to be fair ha. Uh, kaya this is the reason bakit sa Duterte ako nagtitiwala lang. Kapag ka kasi ikaw ay baguhan ka sa isang, hindi naman industriya ang politika, baguhan ka sa politika o sa isang larangan, you are taught na magbusina. Di ba? Ano lang to, sana maunawaan ng makakapanood. Unang-una kasi, pag bata ka pa yung edad ni Vico, siguro sabihin mong you are forty years old, pababa hanggang mga Kiko Barzaga na edad o yung mga S K chairman. Yung mga batang gustong maglingkod, you have a burning passion. Meron pa kayong, uh, anong tawag dito, yung medyo hindi pa kayo ano sa realidad, talagang gusto nila matino, matuwid, idealistic. Yun yung tamang salita, idealistic. Which is dapat lang kasi yun yung purpose ng bagong dugo eh, sa anumang larangan. Kaya lang, you are also taught na magdahan-dahan, bumusina. Lalo na kung ikaw ay anak ng politiko o ng mga tanyag na tao o ng kung sino man, may pinakisamahan yung pamilya mo o kung sino mang nag-akay sa'yo sa larangan na yan. Kailangan bubusina ka, hindi mo pwedeng kakalabanin yung mga friends nila. That's the truth. Kapag naman nasasaling mo yung mga friends nila, bastos ka. Kasi inakay ka sa larangan na yun, may ganun talaga. Di mo siya masisisi ng lubos, lalo na yung mga batang politiko. Uh, the problem is, di ba, hindi sila karapat-dapat for a certain position. So ang lesson is, you find people na well, they are not bound by anyone, like Duterte. He is not bound by anyone. I can see na balanse ni Duterte na matindi yung marunong siyang bumusina, pero pag gago ka, presidente na ako eh. Naalala ko dati eh. Sinasabi ni Duterte, nung mayor siya, nakikipaglaro pa siya sa N P A eh. Huwag niyo lang guluhin yung bayan ko. Pero nung naging presidente siya, ba, don't fuck with me, sabi niya. Maraming iba na to. Di ba? Kakasangkapanin niyo ako. Iba na to. Yung sinasabi ko is, uh, merong effect, merong legal effect, nagiging polisiya ng gobyerno ng bansa. Di ba? Yun ang kaibahan. Kaya nasa Hague siya ngayon. Kinana siya ngayon ng mga gago. Kasi pakiramdam nila, hindi bumusina si Duterte. Uh, Siyempre may ego yung mga yan, eh, mga ha, feeling hari yung mga yan. Pag nasaling mo yan, o binangga mo yan, babalikan ka talaga niyan. So, yun ang problema. Di ba? Kaya ako tiwala ako kay Duterte lang. Because others, they are bound by something. May ninong yan, may ano yan, may... Hindi, Duterte lang talaga yung, yung pang-presidente. Para sa akin, ha? Sila lang. God bless.